So nung una akala ko itong clutch cable ang may problema. Kasi ito, sagad na to yung adjustment niya rito. Sagad na rin yung adjustment niya ito. Tapos ito ay nakasagad na rin. So akala ko clutch cable yung may problema. Kasi kapag ka tumatakbo ka, kahit naipit na ipit na to, yung motor mo kapag ka nasa primera or segunda ka, umaarangkada pa rin, tumatakbo pa rin. So kailangan pag nasa traffic ka, kailangan hawakan mo yung preno. Tapos ang hirap ipasok sa neutral. Yan. Ang hirap ipasok sa neutral. Akala ko clutch cable ang may problema dahil sagad na nga yung ano. So nagpalit ako ng clutch cable pero ganun pa rin. Yung pala, yung tosser ko rito, itong ano niya, ito, sagad na rin yan, nandito na yan. Then since ito isagad na, wala na siyang i-adjust. So dinala ko siya sa pagawaan. Ang inaalala ko kasi, kapag ka ganyang tumatakbo ka, halimbawa tumatakbo ka ng mga eighty or mas mababa, basta hanggat umiikot yung gulong mo, umiikot yung gulong mo, pag hinawakan mo yung clutch, maingay na hindi mo malaman, mas maingay pa sa nagpre-prito yung tunog dito. So dinala ko siya sa mga pagawaan. Ang sabi nila, normal lang daw yan, uh, kailangan daw may mapalit ang piyesa dyan sa loob. Ang sabi nila bearing, ang sabi naman nila ng iba ito. So nung binuksan, ayan nga, yung ano nito is yung, yung dun sa area na may toser papasok dito sa loob, uh, pudpud na. So ang ginawa, dahil para mapagal, mapa, ano, mapa, mapatakbo lang ng maayos, pinawelding. Pero hindi, hindi nagtagal, tumakbo lang ng dalawang araw, ganun ulit, bumalik ulit. Ang, ang naging problema ko is itong pyesa na to, ito, at saka yung toser niya doon sa loob. Uh, umikot ako buong araw sa, sa ano, Caloocan, pero wala talagang mabiling pyesa. Mabuti na lang meron sa Shopee. So, pinagtiyagaan ko yung motor ko na pagkahirap patakbuhin, ang hirap ipasok sa neutral, tapos ito sagad na sagad to. Sagad na rin to rito kahit na bago yung clutch cable, pati dito. So, naka ano naman, na dumating naman, nabili tayo sa Shopee, uh, from Batangas pa. Nung naikabit, umayos na. Ayun pala, napakalaki na ng gap ng doon sa kanyang toser. Toser ba tawag doon? Ewan ko nung tawag doon. Napakalaki na ng gap. So, ang pyesa na to, ang pyesa ito, at saka yung ano niya, yung yung toser niya doon sa loob, nasa eight hundred lang sa Shopee. Ang napamahal lang is syempre pag bubuksan mo yung makina, magpapalit ka ng langis, one point two liters, tapos uh, yung coolant. So, ayan, hanggang doon lang. So, kung mararanasan nyo yan sa motor nyo, alam na this. O, sabi naman ng ibang ano, sabi naman, kasi nagtanong din ako doon sa mga pagawaan ng Honda, ng uh, One Zone Motor Trade, sabi nila, sabi nila nung narinig nila, uh, hindi naman daw masisira ang makina kung wala ka pang pamalit. Pero ayaw ko kasi na, ayaw ko kasi na pagmulan pa yun ay kasisira ng makina ko, kaya pinilit ko na mapalitan. So ayan, for sharing lang, hanggang doon lang muna. Thank you.